At kaugnay sa usaping politikal, tayo po'y pinalad na makakausap si dating House Deputy Speaker at dati ring kinatawan ng ikalawang distrito ng Marikina City sa katauhan po ni Attorney Miro Quimbo. Attorney Quimbo, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23.
Magandang umaga, John, at sa inyong mga tagapakinig. Good morning.
Good morning po. Unang-una sa lahat, maraming salamat po, Attorney Quimbo, sa pagkakataon. Long time no see and long time no hear, sir.
Long time no hear at long time no see. Miss na miss tapos.
Nako, medyo mobile ka ba, sir? Medyo nawawala ang ano mo, ang linya mo. Sir?
Sandali, sandali, sandali.
Alright, okay.
Ito po, ito po, ito po.
Alright, okay na po. Cong, unang-una sa lahat, ang tagal mong nanahimik. Personally, matagal tayong hindi nagkausap. Ano po anong pinaghugutan o anong nagtulak sa isang Attorney Miro Quimbo na bumalik sa tinatawag nilang quote-unquote magulong mundo ng politika? Attorney.
Magulo at napakaduming mundo ng politika.
<laughs> Ikaw nagsabi niyan.
Oo, oo.
<laughs> Ano po, Attorney?
Well, una, talagang bunsod na rin ng pangangailangan dahil sa tingin namin ay ang pilosopiya talaga namin bilang isang pamilya, hindi naman kami pamilya ng mga politiko.
Mhm.
Ako ay abogado at ang aking may bahay ay isang guro, no, for 26 years.
Mhm.
So, napag-usapan talaga namin dahil na napakahirap nitong buhay na to, eh, isa-isa lang talaga kami dapat pumapasok para meron din nakatutok sa pamilya.
Mhm.
Pero pansin talaga namin sa nakaraang 9 na taon, 3 taon nung huling termino ko at sa 6 na taon na dalawang terms ni Teacher Stella, ay hirap na hirap kami sa na hindi namin kasundo yung mayor.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dami naming mga programa at proyekto hindi namin ma-implement, school building, flood control, at iba-iba pa na hindi talaga namin maisakatuparan kahit anong galing namin maghanap ng pondo at magandang pangarap namin, hindi namin ma-implement dahil nagkakaharangan nga dahil sa politika.
Mhm. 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 Apo.
So, sa tingin namin is importanteng kung magtatrabaho lang naman tayo, kailangan maging epektibo tayo. So, bunsod na yon na nakita namin yung pagkakataon na kami ay may alay namin pareho bilang alkalde at saka bilang representante ng pangalawang distrito ng Marikina.
Mhm. Mhm. Apo. Hindi po ba last term ni Congresswoman Stella ngayon? Kaya parang napilitan na kayo na magpalitan na lang ng pwesto para tumakbo, Attorney Miro?
Hindi pa niya last term.
Ah, so may isa pa?
May isa pa.
Aha.
So, pero yun na nga, parang Sa in terms of arangkada, nakaka-50, 60% lang ang natatrabaho dahil naharang talaga sa politika.
Mhm.
Matagal kami nag-alay ng cooperation at pakikipagkaibigan.
Mhm. Mhm.
Pero tila sa kaliwang kamay tinatanggap, pero sa kanang kamay ay hindi naman hinaharang yung aming mga programa. So, alang-alang na rin sa aming mga kinasasakupan, baliwala naman kung hindi namin na itotodo yung aming serbisyo.
Mhm. Opo. So ibig sabihin, correct me if I'm wrong, Attorney Quimbo ha, hindi talaga taga District 1 itong si Mayor Marcy na quote-unquote lumipat lamang sa inyong distrito para kalabanin kayo. At binabanggit mo kasi mukhang may plano siyang burahin kayong mga Quimbo sa Marikina. Tama ba?
Oo, aminado naman sila eh, kahit sa sarili niyang interview. So, for context, si Mayor Marcy ay taga First District.
Mhm.
Yan ang siya ay taga San Roque. At simula't simula, hindi naman siya talaga umalis doon bilang isang botante.
Mhm. Mhm.
Kami, taga Second District. Ako'y pinanganak sa probinsya ng Samar, pero sa murang edad, 8 years old, ay lumipat na kami dyan. At hindi na kami umalis.
Mhm.
So, nagtaka lang talaga kami na napagplanuhan niya na lumipat sa amin at lumipat nga siya noong Pebrero sa taong ito ng rehistro.
Aha. Aha.
Kasi kailangan ng one-year residency. Lumipat siya noong Pebrero at sinabi naman niya sa kanyang panayam na lumipat siya dahil ang kandidato naman nila sa First District ay inimbita niya si Senator Koko na tumakbo doon.
Mhm. Eh mukhang, opo.
Pero lo and behold, September 28, 2 days before last day ng filing, ay lumipat siya uli sa First District.
Mhm. Mhm.
Nakita niya na marahil na mahihirapan siya dahil sa mga surveys ay talagang behind na behind siya sa akin.
Mhm. Alright.
Eh, bumalik ko siya doon sa original niyang distrito.
So sino ngayon ang magbabanggaan? Silang dalawa ni Minority Leader Kiko, ay Koko Pimentel, tama?
Yes po, yes po, yes po. So
Oh, so hindi na kayo ang magbabanggaang dalawa?
hindi na, umiwas siya eh.
Alright.
Bumalik siya doon sa distrito niya.
Aha.
So, nagulat din kami kasi alam ko nga, eh, pinapangalandakan nga niya na buburahin niya kami para wala nang magiging oposisyon.
Mhm. Mhm. Alright. Sino ngayon ang makakalaban mo, Attorney Miro?
Hindi ko kilala eh.
Ah, hindi mo kilala? Alright.
Hindi, kilala ko pero ayoko na pasikatin.
<laughs>
<laughs> <laughs>
Iba ka talaga, iba ka talaga, attorney. Anyway, ano?
Oo. Well, may nahanap sila. Ito naman ay demokrasya, no?
Apo.
So may napilit si Mayor Marcy na lumaban sa akin.
Opo.
Kaibigan ko rin, pero it's part of democracy.
Sige.
At siniseryoso natin kahit sino kalaban.
Sasaliksikin ko na lang para hindi na sa'yo manggaling at baka sabi mo nga, baka sumikat pa. Pero mismong si Mayor Marcy, in fairness to him, nagsabi na na walang katotohanan yung pahayag ninyo na buburahin niya kayo dahil, quote-unquote, hindi ganoon ang eleksyon, walang binubura na kandidato. That's a democratic process. Ito'y para sa tao at kung ano ang iyong kailangan ng tao. Can you comment on that?
Naintindihan mo ba yung sagot din? Ako hindi eh.
Ah, hindi mo rin ba naintindihan? <laughs>
Hindi ko rin naintindihan eh. Ha? Pero sa akin lang, ipaliwanag mo sa akin kung bakit ka after 53 years of being a resident in the first district, lilipat ka ng bigla-bigla 1 year before the elections. Bakit ka lilipat?
Okay. Kumbaga,
Kung hindi ka naman nakatira dyan. Alam ko, marami siyang bahay, pero hindi naman siya dyan nakatira.
okay.
So bakit siya lilipat at bakit siya babalik sa kabilang distrito, John?
Okay. So, para sa'yo, action speaks louder than words. Tama po ba, Attorney Miro?
Ang galing mo talaga. Ang galing mo talaga. Ayun na yon, di ba?
<laughs> Bata mo ko, joke. <laughs> Hindi,
Oo. Ano nga ba sinasabi nila dyan? Kung anong bitaw, kinakabig naman ng
<laughs> Kong, para paki-educate mo nga kami, ano po ba ang mga saklaw ng District 1 at District 2 ng Marikina? Dalawang distrito lang po ba yan?
dalawang distrito lang sa napakaliit naming bayan.
Apo. Apo.
May 16 kaming barangay. Ang 7 barangay ay nasa 2nd district at ang 9 ay nasa 1st district.
Ano ang
Sa mabilisan lang, ang 1st district essentially ay mga maliliit na barangay maliban sa dalawa doon na ito ang tinatawag natin mga old town talaga. Ito yung original Marikina. At yung amin naman is really the new areas. Kung karamihan ng mga migrante ay nasa lugar namin. So nasa lugar namin ang mga barangays ng Nangka, Concepcion 1, Concepcion 2, Tumana, Marikina Heights, Barangay Fortune at Parang.
Eh, andun lahat ng malalaking boto, ah. Andun ang malalaking boto, Kong, sa mga binanggit mo.
Nasa amin, nasa amin. Our district is bigger by 60,000 votes.
Oo. Aha. Okay.
So yun ang dahilan kung bakit niya gustong lumipat sa amin is makapture niya talaga yung mas malaking distrito. At tingin ko, inisip niya bilang since alkalde siya, 4,000 empleyado, ang dami na lang bawat kilo, sagot ng gobyerno. So, While in a position of strength, gagawin niya ay lilipat sa amin para burahin na kami. Pero nakita niya na hindi pala ganun kadali. At sa totoo lang, nagagalit din yung tao na parang tila gusto niya nila kunin lahat.
Up. Alright. So, ang bali ang mangyayaring matutuloy na lamang, Attorney Quimbo, is yung banggaan ni Teacher Stella at ni Congresswoman Maan Teodoro. Tama po ba?
Yes po. Yes po.
Alright.
Yan po ang tiyak. Opo.
Alright. Okay. Nasa inyong pagkakataon, Congressman, Attorney Miro Quimbo, baka may mensahe ka po kay Mayor Teodoro at sa mga residente po ng Marikina. Go ahead, sir.
Sa binabati ko po lahat ng mga taga Marikina, ang pangarap namin simula pa ho noong 2010 na baguhin ang mukha ng 2nd District na dati tayo na pag-iiwanan. Ngayon kitang-kita natin yung napakalaking pagbabago na tinatawag talaga natin na transformative, yung ang laki ng ginanda ng ating mga paaralan, ng ating mga community facilities, at lahat. At gusto natin sana madala din itong effort at itong klase ng pamumuno na madala din natin sa kabilang distrito at sa buong syudad. Dahil kumbaga naniniwala tayo ng mga problema ng Marikina, halimbawa ang baha, hindi kaya masolusyonan lang within the city. It requires an intercity approach. The entire government needs to support it. At kinakailangan natin ng mga namumuno na kayang makipag-ugnayan at makumbinsi ng iba't ibang ahensya at iba't ibang mga opisyal sa labas ng Marikina para masolve ang problemang tulad nito.
Alright. Opo. Alright. Mananatili pong bukas ang himpilang ito at ang programang ito, Attorney Quimbo, for update sa inyong side. At ask ko lang yung pa rin ba ang cellphone number mo, Attorney? Yung pa rin dati?
Yun pa rin po, 0917 blank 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 blank.
Apa. <laughs>
Yun.
Kala ko talaga isa sa publiko mo eh.
Wala nagbabago.
Anyway, maraming maraming salamat sa pagkakataon. Good luck at God bless, Attorney Miro Quimbo. Salamat sa pagkakataon.
God bless you po. Magandang umaga po.
Alright.